Po natin, anghel nating mga Pasigueño, T G I S Tapat Gawa Ina Serbisyo. Giting ng Pasig, palakpakan po natin, Konsehala Angelu De Leon!
Pinagbuhatan! Bago mawala ng baterya yung <laughs> bike. Kamusta ho kayo? Maraming maraming salamat. <laughs> Maraming maraming salamat sa napakainit ninyong pagtanggap dito sa buong Giting ng Pasig. Nakakataba kayo ng puso. Pero kanina habang nag-house to house kami, parang pinapaalis niyo na kami. Huwag na kayo, magpahinga na lang kayo. Straight giting naman kami dito eh. Pero maraming maraming salamat po. At kukunin ko na rin po yung pagkakataong ito dahil noong twenty twenty-two po, ako po ay pinanalo niyo bilang konsehal. Maraming maraming salamat po. At sana po, hihiling ako, pwede ba round two bilang konsehal ninyo? Yan, maraming maraming salamat. At kanina rin habang nag-house to house kami, syempre, yung iba tinatawag akong Carmela Borromeo. <laughs> Pag tinatawag akong Carmela Borromeo, nanginginig yung kamay ko, parang gustong manampal. Parang namimiss si Adelina. <laughs> Yung iba naman si Miss Ledesma sa Chasing in the Wild. Maraming salamat. Pero ho, alam ko rin dito, marami akong kabatch dito. Sino ba yung bat batang nineties? Taas ang kamay. Ayan. Ay, Konsi Buboy, nineties. Yung sa'yo, baligtad, sixties ka eh. Six, uh, baligtad yun. <laughs> Pero sa mga kabatch ko dito, yes, si Peachy, ang kilala ninyo, tama po ba? Sa T G I S, sa Thank God It's Sabado. Pero ho, alam niyo po, nung ako po ay pinanalo niyo noong twenty twenty-two, ibang T G I S po yung pinakilala ko sa inyo. T G I S, tapat, gawa, ina, serbisyo. Tapat sa Diyos, tapat sa tao, tapat sa trabaho. Gawa, hindi po puro salita. Alam ko, dito sa pinagbuhatan, nararamdaman nyo na nagtatrabaho lahat ng pinanalo nyo ng twenty twenty-two. Tama po ba? At syempre ang ina na mag-aalaga sa mga kabataan at syempre sa mga kababaihan. Ipagtatanggol natin ang mga kababaihan. Tama po ba? Lalong-lalo na ang mga solo parents. Tama po ba? Dahil dito sa Pasig, bawal ho ang bastos. At syempre ho, ang S ay serbisyo, serbisyong hindi ho mapapagod at laging nakangiti habang magseserbisyo sa inyo. Dahil tunay naman, napakasarap ninyong pagsilbihan mga kapwa Pasigueño. Pero ito na po, meron akong good news sa inyo. Ready na kayo?
Ang good news ko sa inyo, thirteen days na lang eleksyon na. Excited na ba kayo? Alam nyo, bibigyan ko kayo ng mga rason para maging excited. Kasi dito ho sa Pasig, dito sa Pinagbuhatan, meron ako nabalitaan. Nabalitaan nyo na rin ba? Hindi pa? Pero eto, kayo magsabi sa akin kung totoo ah, kasi eto nabalitaan ko. Balita ko daw dito daw sa inyo, dito sa lugar ninyo, vote straight Giting ng Pasig kayo! Yeah! <laughs> Parang lahat kayo kinabahan. <laughs> Parang kala niyo meron akong ibang mamarites ha, hindi. Pero dahil thirteen days na lang po ang eleksyon, bibigyan ko kayo ng matinding, matinding, matinding rason kung bakit ho dapat vote straight Giting ng Pasig po ang dadalhin nyo sa May twelve. Unang-una, ang Giting po ng Pasig, ito pong laban natin ngayon, ngayong darating na eleksyon, hindi na lang po ito laban ng kahit na sinong personalidad. Hindi ho ito laban naming mga individual na politiko. Alam niyo ho ba ang laban ng Giting ng Pasig ngayon? Ay laban na ho ng prinsipyo nating mga Pasigueño. Ano-ano itong mga prinsipyong ito? Prinsipyo ng mabuting paggogobyerno. Dito ba sa Pinagbuhatan, naririnig nyo na at alam nyo na yung good governance? Dito ba sa Pinagbuhatan, pwede nyo sabihin, alam ko at nararamdaman ko ang good governance dito sa Pasig? At bilang Pasigueño ba, pag lumabas ka ng Pasig, taas noo, pwede mong sabihin, sa amin sa Pasig, meron ng good governance. Prinsipyo ng mabuting paggogobyerno, prinsipyo ng bukas na pamahalaan, prinsipyo ng may pananagutan sa batas at sa taong bayan, prinsipyo ng may integridad. Ano yung integridad? Katotohanan. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi kami po sa Giting ng Pasig, hindi ho kami nagpapalabas ng fake news. Kami ho sa Giting ng Pasig, hindi po kami nagba-, nag-, nagsasabi ng misinformation at disinformation. At kami rin ho sa Giting ng Pasig, wala ho kaming sisiraan na kahit na sino. Dahil sabi nga namin, kailangan respetuhin lahat. Prinsipyo ng integridad, yan po ang tinatayuan ng Giting ng Pasig dahil meron ho kaming mga resibo. At alam nyo, ang pinaka, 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 <laughs> pinaka paborito kong prinsipyo ng Giting ng Pasig, yung prinsipyo ng pagkapantay-pantay ng bawat Pasigueño.
Yan na ho ang titindigan natin hanggang May twelve. Yan na ho ang iboboto natin. Yang mga prinsipyo na ho yan. Yan na po ang ipaglalaban natin dito sa Pasig. At alam niyo po ba na ang misyon ngayon ng Giting ng Pasig, kasabay ng pag-unlad ng ating lungsod Pasig, ang pag-unlad ng bawat Pasigueño. Kaya sana ma-excite kayo. Pwede ba kayo ma-excite? Alam niyo ba kung bakit din? Ang good news, nasa ating mga kamay, nating mga Pasigueño, kung, kung gusto pa rin ho ba natin ng ganitong klase ng paggogobyerno. Nasa mga kamay ho natin kung gusto pa rin ho ba natin yung good governance. Nasa kamay ho nating lahat sa darating na May twelve, kung gusto pa rin ba natin yung tuloy-tuloy na pag-agos ng pag-asa dito sa ating lungsod. Pero alam nyo, nakakalimutan tong sabihin. Madalas, pinapasalamatan si Mayor Vico, si Congressman Roman Romulo, si Vice Mayor Dodot Jaworski, sa mga nagawa dito sa Pasig. Pero nais din ho namin bilang Giting ng Pasig, nais namin magpasalamat po sa lahat ng Pasigueño. Dahil sa tiwala at suporta ninyo po, tumitindig ho ang Giting ng Pasig. Kaya sana ho sa darating na May twelve, vote straight, Giting ng Pasig po tayo. Maraming maraming salamat. Mabuhay tayo mga Pasigueño. Mabuhay ang Lungsod Pasig and God bless us all po. Thank you.
Muling iboto ang number eight sa balota, Konsehala Angelu De Leon.